Pero Liz, ano na nga ba ang update? Pinatay ka? Napakawalang niya. Ako galit na galit ako dahil kaibigan ko talaga to si Liz.
Correct.
Pero nakakagalit talaga. Hindi lang porke kaibigan mo isang tao, di ba?
Mga fake news.
So Liz, kumusta na after patayin ka, mag-condolence sa mga tao, sa asawa mo, sa mga kamag-anak mo, affected yung mga kamag-anak mong matatanda. Kala kasi nila nung una namatay talaga si Liz, di ba?
Totoo, oh my gosh.
So kumusta ka na?
Mabuti naman, pero nung una kasi, di syempre nakakashock dahil tumawag nga yung mga taga Bicol at saka yung ang pinaka, parang may kurot pala talaga, masakit talaga. Dahil sinasabi na condolence Mr. Sir Benny ko, condolence. Parang ang dami nagko-condolence sa asawa ko. Parang nararamdaman ko na parang nakakakilabot na ganito pala.
Oo.
<laughs> Buhay na buhay ako, pinapatay ako. Parang nung una kasi parang okay na lang sana, sabi ko. Ang daming tumawag sa akin. May general, may kaibigan ako from Davao, sa abroad, na talagang, bakit ano nangyayari sa kanila? Bakit ganun? Galit na galit sila. Sabi, panay, ano, i-demanda mo, i-demanda ko. Siyempre, hindi ko naman pwedeng sabihin ang moves o anong ginagawa natin kasi mas makakahanda sila.
Oo nga.
Kaya lang, ano, ngayon nasabi ko na.
Oo nga, pero nakakaloka, di ba, nag-message siya sa'yo, di ba, pinapalabas niya, galing din sa ibang chat group or something na, oh, di ba?
<laughs> Pero kaya lang,
Oo.
sa ibang source. So, parang sabi ko nga, eh, ano ba yun? Ano ba ang gusto mong palabasin? Kasi sabi ko, hinahamon ko siya na, alika, magkita tayo.
Mm.
Alika. Tapos sabi nung isang kaibigan ko na lawyer, sabi niya, isa lang, mag-public apology siya, pero tuloy mo kung ano yung binabalak mo.
Mm.
Pero mag-public apology muna siya. Tapos tingnan natin kung paano. Kailangan mahinto na natin yung mga ganitong ginagawa nila. Hindi lang sa'yo, sa dami-daming pwede pa nilang paglaruan. Eh, paano daw, sabi ko nga, paano kung halimbawa yung isang kamag-anak ko eh, mahina ang loob, tapos biglang nalaman niya na very close ako doon. Ang dami kong inaabot, ang dami ko pang nire-reach out ng mga kaibigan, mga kakilala. Paano pag yung isa doon sa kamag-anak ko eh naatake sa puso? Kaya ba niya nang sabihin na lang na, sorry, ano, patawarin mo ako, kaya niya? Kaya niyang ibalik kung in case lang nangyari yon.